10 utos ng mga kuripot. 1. Ibigin at pahalagahan mo ang iyong pera dahil pinaghirapan mong kitain yan. 2. Huwag kang bibili ng mga bagay na hindi mo naman kailangan. 3. Magpunta ka sa bangko isang beses sa isang linggo upang magdeposito. 4. Igalang mo iyong pera, kaibigan, pero iwasang iilibre sila. 5. Huwag kang pumantay sa mga mayayamang tao. Iwasang maging maluho. 6. Huwag mag-happy-happy pagkatanggap ng sweldo. 7. Huwag kang matakaw at iwasang kumain sa labas. 8. Huwag kang magnanasa ng mga bagong gadgets o mamahaling bagay. 9. Huwag kang magsisinungaling ng galante ka. Dapat ay maging kuripot ang paninindigan. 10. Huwag kang mag-aalala kung matipid ka dahil sa huli ikaw din ang makikinabang.